Nanginig ang mga buto ko sa lamig, hindi lang dahil sa ginaw ng gabi. Isang malalim na takot ang gumapang sa puso ko, isang takot na hindi ko maipaliwanag. Kanina lang, masaya pa kami ni Leo, naglalakad sa kagubatan, naghahanap ng mga ligaw na bulaklak para sa nanay niya. Pero ngayon, gusto ko nang umuwi. Ang kagubatan ay parang nabalot ng isang kakaibang katahimikan. Walang huni ng ibon, walang ingay ng mga dahon na tinatangay ng hangin. Tanging ang tunog ng sariling paghinga ko ang aking naririnig, mabilis at mababaw.
Before anything else, do not forget to subscribe, like and comment.
Ang liwanag ng buwan ay sumisilip sa mga sanga ng puno, lumilikha ng mga anino na parang mga multo sa aking paningin. "Leo," tawag ko, ang boses ko ay halos pabulong na. Wala akong sagot. Tumawag ulit ako, mas malakas na ngayon. Pero ang tanging tugon ay ang pagkrakal ng mga tuyong dahon sa ilalim ng aking mga paa. Pakiramdam ko ay may mga matang nakamasid sa akin mula sa dilim, mga matang malamig at walang awa. Nagsimulang tumakbo si Leo. Nakita ko siya sa di kalayuan, tumatakbo palayo sa akin, ang mukha ay puno ng takot. Sinundan ko siya, ang puso ko ay tumitibok ng mabilis. Pero parang may pumipigil sa akin, isang kakaibang puwersa na nagpapabagal sa aking mga hakbang. Nakita ko siya sa gilid ng isang malaking puno, ang kanyang mukha ay namumutla, ang mga mata ay malaki at puno ng gulat. May hawak siyang isang bagay sa kanyang kamay, isang maliit na laruan na hugis oso. Ang oso ay nababalot ng dugo. Isang malakas na ungol ang aking narinig, isang ungol na nagmula sa likuran ko. Lumingon ako, pero wala akong nakita. Tanging ang mga anino pa rin ang naroon, sumasayaw sa dilim. Pero naramdaman ko ang presensya nito, isang presensya na malamig, madilim, at nakakatakot. Hinila ko si Leo palayo sa lugar na iyon, tumatakbo ng mabilis hanggat kaya ko. Hindi ko na nilingon pa ang likuran ko. Ang tanging gusto ko na lang ay makalayo sa kagubatan na iyon, sa lugar na iyon kung saan nakita ko ang isang bagay na hindi ko kayang makalimutan. Isang bagay na magpapaalala sa akin sa takot na naramdaman ko sa madilim at malamig na gabi na iyon.